Si Leo kasama ang buwan sa Sagittarius. Ikaw ang pilosopikal na lumikha. Ang kombinasyon ng araw sa Leo at buwan sa Sagittarius ay nagpapahiwatig ng isang personalidad na may malakas na opinyong pampulitika at makamundong. Ang pagpapahayag ng kalayaan sa relihiyon at pag-aaral tungkol sa mga bagong kultura ay magpapasigla sa iyo. Higit pa rito, ang kombinasyon ng parehong mga palatandaan ay nagpapatibay sa mga kumpanya ng aviation. Upang mag-subscribe at makakuha ng higit pang mga libreng video, bisitahin ang absolutely psychic dot com.
Mayroon ka bang ilang mga katanungan mula sa iba't ibang bahagi ng buhay?
Niloloko mo ba ako?
Masasagot ng aming maaasahan at tumpak na mga psychic ang lahat ng iyong mga tanong, mula sa mga relasyon hanggang sa negosyo at lahat ng nasa pagitan. Sulitin ang iyong oras sa pamamagitan ng pag-alam kung ano ang nararapat at hindi sulit sa iyong oras. Magsisimula na ang iyong kinabukasan. Tumawag sa isa tandang bawas walong daan tandang bawas apat na daan at siyam na putwalo tandang bawas walong libo pitong daan at walumput pito o bisitahin ang absolutely psychic dot com.